Dalawang Seokdo ngayon ang nagtatalo sa harapan ng ating bida. Sa galing mangopya ni Mugi Iam ay hindi mo na makikita ang pinagkaiba ng dalawang ito. Ngayong nakita na ni Soyeju ang kayang gawin ni Mugi Iam ay bigla siyang nag-alala kay Mister Jong. Kaya naman kinonsulta niya kay Seolhwi kung anong maaaring nangyari dito. Hindi naman na nagpaligoy-ligoy pa sa Seolhwi at sinabing malaki ang tsansang patay na ito. Sinabi niya na ang hinahanap niyang lecture ay nagpanggap na Mister Jong kaya't malamang sa malamang ay hinigop na niya ang essence nito para makopya ito ng tuluyan. Nabigla si Soyeju at di makapaniwala sa kanyang narinig. Makikita natin dito mga lodi yung pinagkaiba sa values ng mga normal na tao kesa sa mga tiga demon cult na sanay na sanay nang makakita ng mga namamatay. Patuloy pa ring nagtatalo ang dalawang Seokdo kung sino ang original sa kanilang dalawa. Alam na alam ni Mugi Iam ang kanyang ginagawa. Nagawa niyang humanap ng eksaktong katulad na damit ni Seokdo at copy ang kopya niya rin ang boses nito. Ngayon ay naiintindihan na ni Seolhwi kung bakit ito kinuhang disciple ni Elder Bacon. Hindi niya maikakaila na isa itong talentadong mimic. Kinakabahan na si Soyeju para sa ating bida. Sinabi niya na kailangan na nilang malaman sa lalong madaling panahon kung sino ang tunay na Seokdo. Dagdag pa niya na anumang oras ay pwedeng mapahamak ang kaibigan ng ating bida. Sinabihan niya si Seolhwi na kailangan nilang pagplanuhan ang kanilang gagawin. Wala namang pake si Seolhwi sa mga pinagsasabi ni Soyeju sa kanya. Sinabihan niya itong wala na silang kailangang gawin dahil kusa nang lumapit ang salarin sa kanila. Ito yung wrong move na ginawa ni Mugi Iam. Okay na yung ginagawa niya kanina na humahalo sa crowd. Mukhang na-overconfident ata siya sa kakayahan niya. Inamin ni Seolhwi na sumakit talaga ang ulo niya sa kakahanap kay Mugi Iam kanina. Pero mukhang nagkamali ito sa isang bagay. Walang pake si Seolhwi kung sino sa kanila ang peke at tunay. Dahil handa siyang gulpihin silang dalawa hanggang sa lumabas kung sino ang tunay na lecher. Excited na si Seolhwi na mabanatan ang dalawa. Kanina pa kasi siya yamot na yamot at saktong-sakto ito at mailalabas na niya ang naipong stress niya. Napagtanto na dalawa ang maaaring mangyari sa kanila pero mas kita kung sino ang mas kinakabahan dito. Nagsimula ng magpawis ang isa sa kanila hanggang sa magsimula ng ma-deform ang itsura nito. Nakita ng lahat kung paano nag-transform sa harap nila si Mugi Iam. Sinasabi ng lahat na demonyo lang ang may kakayahang gumawa nito. Natatawa naman si Mugi Iam sa kanyang mga naririnig. Di niya akalain na sasable siya sa ginawa niyang iyon. Pero para sa kanya ay hindi na ito mahalaga. Nilabas na niya ang kanyang sandata na parang latigong rosas ni Dennis at sinabing wala na siyang balak tumakbo ngayon. Nilabas na niya ang kanyang demonic aura. Ang lahat ng tao sa paligid ay nagimbal sa kanilang mga nasasaksihan. Napansin naman ni Seolhwi na mukhang mas lumakas pa ngayon si Mugi Iam. Mukhang na-boost niya ang kanyang lakas sa dami ng na-drain niyang essence sa mga tao kanina.
Patuloy pa siyang tinaunt ni Seolhwi. Ang nais kasi nito ay palabasin pa ni Mugi Iyam ang kanyang demonic energy nang sa gayon ay matapos na niya ang misyon niya. Paulit-ulit na siyang nilatigo ni Mugi Iyam. Ang lahat ay nagulat sa kanilang mga nasasaksihan. Nagpatuloy pa ito at hinayaan lang ni Seolhwi na latiguhin siya ni Mugi Iyam. Maging sina Soyejo at Siekdo ay inakalang nahihirapan na siya. Nais na sanang tumulong ni Siekdo pero hindi siya makalapit dahil sa latigo ni Mugi Iyam. Feel na feel na ni Mugi Iyam ang kanyang ginagawa. Sinasabihan niya pa si Seolhwi na wag itong mawawala ng malay at uunti-untiin niya itong pagpipirsuhin. Pero makalipas ang ilang segundo ay napagod na si Mugi Iyam. Tila naman kinagat lang ng langgam si Seolhwi. Pinuri niya si Mugi Iyam dahil medyo makati naman daw ang ginawa niya. Di na napigilan ni Mugi ang kanyang sarili sa narinig. Mas pinaigting niya pa ang paggamit sa kanyang demonic aura. Magsisimula na siyang umataking muli. Lumundag na siya papunta kay Seolhwi. Ang lahat ng taong naroon ay nasaksihan ang demonic energy niya. Ito na ang pinakaaantay na pagkakataon ni Seolhwi. Nakumplito na ang requirement sa kanyang misyon at ngayon ay pwede na niyang hulihin si Mugi Iyam. Hinawakan niya ito sa ulo at sinabing ito na ang pagkakataon niya. Paulit-ulit niyang pinagsasampal si Mugi at pinaggugulpi. Wala nang nagawa ito kundi mag-surrender. Pero parang walang naririnig si Seolhwi. Ang gusto niya ay baliin ang lahat ng buto nito na pwedeng baliin. Napasigaw na lang si Mugi Iyam nang makita niya ang tunay na mukha ng isang demonyo. Makalipas ang ilang sandali ay makikita natin na nakatali na si Mugi Iyam sa isang silid. Paulit-ulit siyang pinapahirapan ni Siekdo pero hindi pa rin ito umaamin. Matibay ang loob nito dahil nagagawa pa nitong magbanta. Dinuraan pa niya sa mukha si Siekdo at sinabing ito ang una niyang tatapusin sa oras na makawala siya sa pagkagapos niya. Tinawag niya ang dalawa na mga amateurs at sinabing wala itong mahihitang impormasyon mula sa kanya. Sanay na sanay na daw siya sa ganitong klaseng torture. Kanina lang ay nagmamakaawa ito at sinabing lahat ay gagawin niya wag lang siyang patayin. Pero nung sinabi ni Seolhwi at inutos nito na isulat ni Mugi ang mga nalalaman niya sa nilalaman ng Tome of Camouflage ay biglang nagbago ang hilatsa ng mukha nito. Iniisip nito na hanggat hindi niya binibitawan ang nalalaman niya ay mananatili siyang buhay. Pinatigil na ni Seolhwi si Siekdo sa kakabanat kay Mugi. Muli niya itong tinanong sa huling pagkakataon kung ano ang nalalaman niya. Nakumplito na ni Seolhwi ang misyon pero hindi pa niya nakokomplito ang rewards. Hindi pa siya natatoto ng camouflage at mukhang si Mugi Iyam ang susi dito. Alam ni Seolhwi ang kahinaan ng katulad ni Mugi Iyam na Maniakis. At alam niya rin kung gaano kasakit itong gagawin niya. Bigla naman kinabahan si Mugi Iyam at tinanong si Seolhwi kung anong binabalak nito. Walang sabi-sabi at bigla nang sinipa ni Seolhwi ang ibon ni Mugi Iyam. Halos maluha ito sa naramdaman niya. Humingi naman ng paumanhin si Seolhwi at sumable ang unang sipa niya.
Sinabi niya na sa susunod ay dalawang itlog na ang matatamaan niya. Hindi na kinaya ni Mugi Iyam at sa huli ay bumigay na siya. Sa huli ay wala nang nagawa si Mugi Iyam kundi sundin si Seolhwi. Sa parehong silid, pinakawala na nila ito at pinasulat na nila ang nalalaman nito sa isang bakanteng tome. Binabantayan siyang maigi ng ating bida at inuutos na isulat nito ang lahat ng nalalaman niya at huwag itong mag-iiwan ng kahit isang impormasyon. Takot na takot naman si Malji kaya't di na niya magagawang magloko. Sinabi niya na gagawin niya ito sa abot ng kanyang makakaya. Walang simpatya si Seolhwi sa mga kagaya ni Mugi Iyam na kumukuha ng mga essence ng ibang tao para sa pansariling interes lamang. Sinabi naman ni Mugi Yu na hindi naman niya ito gustong gawin. Ito lang talaga ang natutunan niya sa buong buhay niya. Ang gusto niya lang ay ang magsimula ng panibagong buhay dahil sawang-sawa na siya sa mga paggawa ng mga inuutos sa kanya sa Demon Cult. Kaya't nung nakita niya ang buhay ni Mister Jong ay nainggit siya dito kaya't kinuha niya ito. Wala namang pakialam sa mga sinasabi nito si Seolhwi, kahit anong sabihin niya ay pumaslang pa rin siya ng mga bata at babae at iba pang inosente. Sinabi niya na ang isang taong natuto ng essence absorption ay hinding-hindi magkakaroon ng tsansang mamuhay ng payapa kasama ang mga normal na tao. Tinanong niya rin ito kung bakit ito tumakbo kasama ang Tome of Camouflage. Nagtataka naman si Mugi Iyam dahil wala siyang alam sa sinasabi ni Seolhwi. Sinabi naman ng ating bida na ang tinutukoy niya ay yung kinuha niyang tome kay Elder Bacon. Sinabi naman ni Mugi Yu na ang kinuha niyang tome ay tinatawag na Shadow Deception at hindi Camouflage. Ngayon ay naiintindihan na ni Seolhwi ang lahat. Kaya pala niya nagawang mag-disguise bilang sanggol. Binago niya ang kanyang bone structure gamit ang deep transformation, isang teknik ng Shadow Deception. Nang matapos ng maisulat ni Mugi Iyam ang lahat ng nalalaman niya ay kinuha na ito ni Seolhwi. Natutunan na niyang pareho ang camouflage at shadow deception. Ang camouflage ay isang skill kung saan magagawa mong itago ang iyong Adam's apple at baguhin ang iyong boses. Pwede mo ring baguhin ang iyong hairstyle gamit ito pero hindi mo magagawang baguhin ang iyong bone structure at ang iyong mata. Gayunpaman nakuha niya rin ang skill na Shadow Deception, ang skill na kayang punan ang mga pagkukulang ng camouflage. Ang mga skill na ito ang dahilan kung bakit nagagawang makapanloko ng tao ni Mugi Iyam. Tinulungan ng tumayo ni Siekdo si Mugi Iyam dahil babalik na sila sa Demon Cult. May nakuha ring reward si Seolhwi mula sa system. Isang parte ng mapa patungo sa Cult Leader's Secret Book. Tingin naman ni Seolhwi ay may kinalaman ito sa pagkakatuto niya ng camouflage at shadow deception. Ne minsan ay hindi pumasok sa isip niya na pasukin ang sekretong pugad ni Chienma dahil alam niyang puno ito ng bantay. Pero ngayong may mga teknik na siyang mapapadali ang pagpasok niya rito ay sa tingin niya ay may pag-asa na siyang makapasok dito.
Lumabas na ang tatlo sa silid at sinalubong sila ng maglolong Ju. Tinanong siya ni Soyeju kung tapos na ba ang ginagawa nilang investigasyon. Pinanatag na ni Seolhwi ang loob nila at sinabing tapos na ang lahat. Laking pasasalamat naman ng matanda dahil hindi niya alam kung anong pwedeng nangyari kung hindi dumating si Seolhwi sa tamang oras. Nakahinga na ng maluwag ang maglolo. Sinabi naman ni Seolhwi na hindi na nila kailangan pang magpasalamat dahil ginagawa lang niya ang trabaho niya. Tinanong naman siya ni Soyeju kung pwepwede siyang bumalik muli sa kanilang lugar. Naalala naman ni Seolhwi na meron nga palang misyon si Soyeju para sa kanya. Sinabi niyang babalik talaga siya rito dahil meron na siyang rason na babalikan. Medyo kinilig naman si Soyeju dahil akala niya ay siya ang rason na iyon at hindi niya alam na ang mga misyon na ipapagawa niya kay Seolhwi ang babalikan nito. Nagpaalam na sila Seolhwi at tuluyan ng umalis. Nagpaalam na sila sa isa't isa. Ano kayang misyon ang ipapagawa sa kanya ni Soyeju at gaano kaya lalalim ang ugnayan ng dalawa?